Sapat. Ako na naman, di ba? Ako na naman ang lumabas na nagkulang. Ako na naman yung hindi sapat. Pero ang totoo, hindi ka naman talaga makontento sa isa lang. Paulit-ulit kong tinatanong sa sarili ko, mas maganda ba siya? Mas matalino? Mas madali ba siyang lapitan kapag may kailangan ka? Sinusubukan kong intindihin, maghanap ng dahilan na sapat para bitawan ang lahat ng pinagsamahan natin. Pero sa totoo lang, walang sagot na tama. Walang patas dito. Gabi-gabi, binabagabag ako ng mga tanong na to. Hindi ko nga dapat iniisip, pero hindi ko mapigilan. Ang mga sagot, nagtatago lang sa isip ko, hindi ko maabot. Gusto kong malaman kung bakit. Bakit mo to ginawa sa akin? Bakit mo ako iniwan na punong-puno ng pagdududa? Ikaw ang pangarap ko, pinagdasal kita. Ginawa ko ang lahat para manatili. Pero sa huli, ikaw ang sumira sa akin, mas higit pa sa inaakala ko. At heto ako, mukhang tanga na naman. Ako na naman ang lumabas na nagkulang. Ako na naman yung hindi sapat, pero ikaw naman talaga itong hindi marunong makontento sa isa. Kaya kapag tinatanong ako ng mga tao kung bakit ka nagloko, hindi ko maiwasang sabihin, baka hindi ako sapat. Kahit ang totoo, nagsawa ka lang. May iba kang nakita. Sinasarili ko ang kasalanan, kahit hindi dapat. Ganyan talaga sa pag-ibig minsan, di ba? Kahit tama ang pagmamahal mo, kahit ibinigay mo ang lahat, ipaparamdam pa rin sa'yo ng mga tao na ikaw ang problema. Pero heto ang sinusubukan kong matutunan, hindi ito tungkol sa kung anong kulang sa akin. Ito ay tungkol sa kung anong hinahanap mo, isang bagay na hindi mo kailanman mahahanap sa isang tao lang o baka sa kahit sino man. Maaring mukha akong mahina ngayon. Maaring mukha akong wasak. Pero alam kong balang araw, titigil na akong dalhin ang mga pagkakamali mo na parang akin. Balang araw magiging sapat ako para sa sarili ko. At iyon, higit pa sa sapat.